Yan.
Guys, ito medyo masyadong mahaba-haba. Bumblebee. Oh my God. Oh! Kaya yan.
Kayanin mo, Bumblebee. Kayanin mo ba?
Oh, Jesus. My God.
Lord, tulungan mo kami makauwi.
Oh, my Lord. Yes, Lord.
Talaga kahit saan, guys.
Kahit saan talaga daan, guys.
Umikot-ikot na kami. Baha talaga.
Talaga baha talaga. My God. Taas-taas pa.
Sobrang lowered kasi si Bumblebee, guys. Kaya tingnan niyo, guys, itong mga kasunod namin, no, umano.
Oh, praise the Lord.
Ang tataas pa niyan, guys.
Oh. My God, Lord.
Oh, praise the Lord, nakahon.
My God.
Sana wala nang baha.
Oh, shit.
Ayan guys, medyo...
Thank you, Kuya. Maybe.
Salamat po! Ayan. Kasi guys, wala. Lubog talaga si Bumblebee. Lumulutang na kami.
Lord.
Ang hirap pa talaga pagka lowered ka. Tapos ganito sa yung ano, weather.
Taas rin yan.
Grabe baha guys, oh.
Ah.
Ayan oh.
Kanina pa lumalangoy si Bumblebee.
Ay, ang taas pala niya.
Taas yan. Mahaba, oh.
Haba. Hindi to kaya.
Magano ka nga, kumaliwa ka.
Mataas niya pa rin dun, ma, oh.
Ayan guys, andito kami sa Roxas Boulevard. Grabe yung ano, baha din dito.
Ha? Lumalangoy.
Ayun si Bolo, gumagawa siya ng paraan kasi wala, sobrang ano talaga. Hindi kami makauwing Cavite. Kawawa naman si Bumblebee. Ibidyo kita. Ayan, praise God.
Ako, Lord.
Grabe ang kaba ko. <coughs> Kanina, guys. Si Bumblebee, yung tubig umaabot na dyan sa unahan, no.
Oo.
My God, thank you, Lord. <laughs> Ay, namumutla ako.
<laughs> Trauma ba? Nakaka-trauma? Trauma sa amin to guys, grabe. Ayan oh.
Sobrang Lord na yan, Lord. Thank you, Lord. Lord, ingatan mo kami, pati si Bumblebee.
Yes, oh God.
Thank you, Bumblebee.
Grabe.
Ay.
Bumblebee, daddy yan.
Ayan guys. Papunta na kaming Roxas Boulevard. So, dire-diretso na yon.
Sana makakita kami ng tulay.
Kakit na kami ng tulay. Lord, ingatan mo pa rin kami, Panginoon, hanggang sa makauwi kami.
Ah! Guys, whew!
Pinagdaanan namin.
Ngayon pa lang ako naniniwala na legit na Bumblebee ang <laughs> sinasakyan ko ngayon.
Yay!
<laughs>
Survive ba? Survive?
Para kami nagdagat sa sobrang lalim.
Alam niyo guys, hindi lang namin na videoan. Pero grabe. Pero bukas, ipaano ko to si Bumblebee.
Lumangoy talaga eh.
Talagang dadaling ko to sa talyer.
Oo.
Kasi kanina, lusob na to guys. Hindi namin na-expect na may pailalim na tubig. Grabe, pag gano'n no, wug. Tubig dito nasa may salamin no. Yan no.
Yeah.
Pero tingnan mo, pero Pasay pa lang kami ngayon banda, pauwi pa lang kami ng Cavite.
Nakayanan niya talaga.
Pero grabe yung ano, napagdaanan ni Bumblebee talaga ngayon, grabe. Ewan ko lang kung sinadya niyang tinaas yung shot. <laughs> Pero alam namin na talagang si Lord ang gumawa ng paraan
Yes, amen, Lord. Amen.
Talaga hindi kami makasurvive sa lalim dapat.
para lang makaahos kami.
Amen.
Thank you, Lord.
Grabe, ang daming baha. Ah.
Kasi nagtiwala tayo sa Diyos na kaya ni Bumblebee.
Yes, Lord.
Yes.
Yes, pinaka-importante yun.
Diba? Yes.
Ngayon medyo wala nang ano to, wala nang baha gaano.
Wala nang baha. Yes.
Kasi pag dire-diretso to, Cavitex na to eh.
Cavitex na, yes.
Thank God, Lord.
Kaya thank you pa rin. Diba?
Thank you. And guys, pag kayo po sa susunod, pag biyaheng Manila kayo, pag alam yung ganito na ang weather, medyo may bagyo talaga, maulan, huwag nyo na lang po kaming tuloy.
Oh, wag na munang umalis. Yes.
Oo,
Importante lang talaga nilakad namin, kaya tinuloy namin tong lakad.
Yes.
Ayun lang. Salamat po, ingat kayo lagi, God bless.
God bless. Yan. Ito guys, baha oh.
Guys, ito pa, isa pa. Akala namin tapos na. Meron pa pala.
Hindi pa, ayan oh.
Hindi pa.
siya naman.
Okay, sige. Ganun ulit. Bilisan ng takbo.
One.
Kailangan tricycle drive.
Pipipan mo muna sila. Yan na.
Wait lang anak ah.
Nagbuburibot ang aming anak at
Wait lang anak.
Teka lang. Teka lang. Teka lang, teka lang din.
yan, guys. Hirap kami dito ngayon. Ganito rin yung baha dun kanina sa Manila. Okay.
Bilis. Yun. Yun. Ah, survive.
Survive na naman kami.
Ito. One way, no entry.
Grabe.
Ito daw. Ayun! Praise the Lord! Ayun guys, thank you so much. Hanggang dito na lang siguro ang video namin. Kakauwi lang namin. Update, dito na kami sa bahay. Ayan si Bumblebee, pinapababa ko na lang yung oil ng ano, then off ko na siya. Grabe guys, hindi ako makapaniwala na makauwi kami ngayon dito sa bahay. Tapos si Bumblebee pa guys, sobrang delay ng transmission niya. Eto guys, na handbrake, tapos nakadrive ako kanina. Ayaw talagang umusad. Talagang ano siya guys, kahit anong gas ko, ayaw talaga umusog o mag-drive. Tapos sabi ko, nag-pray lang ako, and then grabe talaga kapag si Lord na gumawa ng Himala o kapag gumawa siya ng paraan guys. Grabe, hindi ko na-expect na makauwi kami. Siguro bukas o susunod na araw ipapacheck ko yung transmission niya kasi talagang aminado ako guys na lubog si Bumblebee. Kitang-kita niyo naman sa video, ito guys, sobrang basa na yan yung inaapakan ko ngayon. Basa na rin doon, basa na rin sa likod, sobrang basa na yan, pasok na kami ng tubig. Pero pasalamat pa rin kami kay Lord, nakauwi kami ng ligtas at walang nangyari sa amin masama kahit nagluloko ang transmission ni Bumblebee. So ayun guys, masabi ko lang sa inyo, kapag wala naman kayong importanteng lakad sa Manila, huwag niyo na pong ituloy, lalo na pag masama ang panahon. Ayun po, yun lang po yung update namin. And syempre po, mag-ingat po tayo palagi, lalo na po sa panahon ngayon na medyo maulan at bagyo. Sa mga mabalak na magbiyahe na Manila, sana mataas yung sasakyan na dala nyo kasi pag mababa, tulad ng sasakyan ko, ay napakahirap po, lalo na pag talagang sobrang baha. Ayun po, maraming salamat. God bless everyone. Kapag hindi ka pa nakapag-follow, nakapag-like sa aking Facebook page, please do like and follow and share my video. Pag marami ka pang may time ka na mapanood palagi ang aming mga kalokohan at mga gala na wala namang, ewan ko kung may kwenta, pero may kwenta siguro. So ayun lang po, maraming salamat po sa inyo at mabuhay po tayo. God bless po.